Ang Kailash Temple sa Maharashtra, India ay isa sa mga pinakamisteryoso at kahangahangang lugar sa buong mundo. Kung bibisita ka sa templong ito, magugulat ka dahil inukit ito mula sa iisang tipak ng bato. Maiisip mo bang mag-ukit ng bato para makagawa ng ganitong kalaking templo na may napakadetalyadong mga sining? Ang templong ito ay inukit mula sa itaas pababa. Ito ang pinakamalaking monolithic sculpture sa buong mundo. Tinatayang nasa 400,000 tonelada ng bato ang na-excavate sa proseso ng pagbuo nito. Sa paraan ng pagkakagawa nito, walang lugar para sa anumang pagkakamali. Ang nakakamangha pa, walang bakas ng mga batong inukit sa loob ng 50 kilometro mula sa templong ito.